Saan ka na naman pupunta?
So ayun o, good day sa atin mga kamister. Meron na naman tayong ride today mga kamister. Pupunta tayo sa may Escolta, Manila. Samahan nyo ako mga kamister, imimit lang natin si Jonathan tapos diretso na tayo dun. Tingnan nyo yung suot ko, poging-pogi mga kamister. Nakapolo pa ang kamister nyo. Ayos, di ba? Abangan nyo yung re-release ko na video sa i-video natin today mga kamister. Bali itong mapapanood nyo, behind the scenes na to ng video natin mga kamister. So yun, abangan nyo, tsaka paki-like na rin ng video. Saan yan na yun, oh? Tara, sama ka sa video. So yun mga kamister, andito na kami ni Jonathan sa First United Building. Abangan nyo yung video na ilalabas natin dito. So yun mga kamister, andito na tayo sa ground floor ng First United Building. Tingnan nyo, parang gallery dito, ang ganda. Nandito sa ground floor yung history ng building nito mga kamister. Try nyo bisitahin. Ayun si Jonathan, no?
Number one, number one, number one.
<laughs> Tinawanan ko ng babae. Ayan, si Dolphy mga kamister. Ayan. Woo! Idol, Dolphy. Tapos yan, tingnan nyo. Yung lumang elevator versus sa bagong elevator. Tapos, pwede rin umakyat sa taas mga kamister. Meron doon co-working space, tsaka yung mini museum. Tara, akyat tayo.
So ayun mga kamister, no? Nandito tayo sa may mini museum dito sa may First United Building. Abangan nyo yung lalabas ko na video about dito sa tour natin dito sa First United Building mga kamister. Isasali natin siya sa contest. Sana supportahan nyo yung video, i-like nyo mga kamister. Ngayon kasama natin si Jonathan. Ayun, assistant ko siya ngayon, videographer. <laughs> Ayun, thank you sa girlfriend niya, pinayagan niya si Jonathan sumama sa akin today. Tsaka shoutout kay Mrs., pinayagan niya rin akong mag-video ngayon, tsaka mag-ride. So ayun mga mister, kainan time na. Yan.
Hello, mga kamister. Hello.
So ayun mga mister, tapos na tayo kumain dito sa The Dean's Coffee Shop. Ito pa yung mga happenings dito sa loob ng First United Building. Merong tiyanggian. May parang mga gallery. Meron din dito barber shop. Sa milk tea.
Punyeta naman, maganda ng ano.
So mga mister, pauwi na tayo. Umuulan.
Number one, number one. <laughs>
So yun mga mister, andito tayo ngayon sa Paterno sa Quiapo. Nakuha na natin yung eyeglass ni Mrs. So yun, pauwi na kami ni Jonathan. Pero bibilang ko muna ng pasalubong si Mrs. sa yvan Navy. So yun mga mister.
Ayan. Number mo.
<laughs> So yun mga mister, Avenida tayo. Pauwi na tayo mga kamister. Humiwalay na si Jonathan, pupunta pa siya ng Pasay eh. Ayun o, Avenida Manila. Kakanan lang tayo dyan sa Recto mga kamister. Yun mga mister, andito na tayo sa Sampaloc, sa may Honrades. Bibili tayong pasalubong kay Mrs. dito sa yvan Navy. Ito. Sir, open na. Ma'am, open na?
Yes po.
Pa-order po.
Ano po yun?
Ano po, kebab pita.
Ilan po, sir?
Dalawa po. Tapos isang ano, extra pita. Pahiwalay po ma'am yung mga pita.
Sige po. For take out po yun, sir.
Opo. So yun mga mister, andito tayo sa may yvan Navy. Binibila natin ng pasalubong si Mrs. bago tayo umuwi. So yun, abangan nyo pala sa video natin kung ba't ako nakapolo ngayon mga mister. Meron tayong sinalihan na contest. Okay na po.
Thank you.
Thank you po. Tatlong pita po, no? Okay, thank you.
Thank you. Bye.
Yun mga mister, nakuha na natin yung pasalubong kay Mrs. Uwi na tayo. Yun, gusto ko rin pala magpasalamat kay Jonathan. Tan, thank you sa pag-assist sa akin today. Videographer kita today. Salamat, Tan. Mga mister, andito yung mga nagluluto dito sa yvan Navy. So yun.
Oh, shout out na, shout
Shoutout, kuya. <laughs>
<laughs>
Hey kuya, shoutout ka.
Sige na, kahit ano.
Okay, thank you.
Bye-bye!
So yun mga mister, pauwi na tayo. Nakabili na tayo ng pasalubong ni Mrs. Ito. Kebab pita, yung paborito niya sa yvan Navy. So yun mga mister, dito ko na tatapusin yung vlog. Lagi niyong tatandaan, happy wife, happy ride, ingat!